Mayroon bang mga duwende sa inyong tinitirahang bahay? O kaya naman ay mga elemento na hindi nakikita? Papaano mo nga ba ito malalaman na sa iyong tahanan pala ay may mga ganitong nilalang na nakatira? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga senyales, palatandaan o pahiwatig na may mga nananahan pala na ibang nilalang sa sarili mong bahay. At ano-ano nga ba ang mga nararapat mong gawin ukol dito? Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mga nilalang na ito o elemento na hindi natin nakikita, gaya ng mga duwende, ay mga nilalang na totoong naninirahan na dito sa ating mundo, subalit ito ay sa ibang dimensyon lamang na lingid sa ating kamalayan. Alam mo ba na maging sa Quran o banal na aklat ng mga Muslim ay nabanggit rin na sa nalalapit na pagwawakas ng panahon, ang mga nilalang gaya ng mga duwende ay maglalabasan na at makikisalamuha sa ating mga tao. Kung kaya naman, iisa-isahin natin ang mga senyales na nagpapahiwatig nga na mayroong naninirahang mga duwende o fairy at ibang nilalang na hindi natin nakikita sa inyong bahay. Number one. May mga pagkakataon ba na may isang bagay o munting bagay gaya ng susi, singsing o mga mumunting aksesorya ka na tandang-tanda mo na ipinatong mo nga sa isang mesa o pasamano at nang kailangan mo na ang mga ito ay hindi mo na ito makita o matagpuan? At kapag ka hindi mo na hinahanap ay saka mo makikita at matatagpuan. Ito ay pahiwatig na kanila itong hinihiram o pinaglalaruan. Number two. Minsan naman ay siniguro mo na nakakandado na at nakasirado ang pintuan ng kabinet o ng bahay. Subalit magugulat ka na makikita mo na ito ay nakabukas na. Iyan ay maliban kung walang magnanakaw.
Number three. May pagkakataon naman na may mga barya o sentimo ka na biglang nahulog sa sahig, kahit wala namang gumagalaw rito. Ito ay senyales rin na kanila itong pinaglalaruan, sapagkat ang mga mumunting nilalang na ito ay mahilig sa mga kumikinang na bagay. Number four. Kung mayroon naman kayong alagang aso o alagang pusa at makikita mo itong parating tumatahol o may tinatahulan, o ang mga pusa naman ay may mga hinahabol ng mag-isa, senyales din ito na mayroon silang nakikita na hindi natin nakikita. Sapagkat batid naman natin na ang mga aso at pusa ay mayroong third eye o kakayahang makakita o makasense ng mga espiritong pangkaraniwang hindi nakikita ng ating paningin. Number five. Kung minsan naman ang iyong mga gatas sa ref o mga tsokolate, nabatid mong malayo pa naman ang expiry date, subalit bigla itong napanis. Senyales din ito na maaaring natikman ito o nainuman ng mga duwende o fairy. Number six. May mga munting bakas ba ng paa na makikita sa inyong kusina, sa inyong banyo o sa loob ng inyong tirahan? Ito man ay isang patunay na may mga mumunting nilalang na naglalaro sa loob ng inyong bahay. Number seven. Kung ang pagkain nyo naman ay unti-unting nababawasan, ito rin ay pahiwatig ng mga mumunting nilalang. Maliban na nga lamang kung talagang ito'y kinakain ng kasama mo sa bahay. Number eight. Gayon din naman sa baso ng tubig na nababawasan. Kahit na nga hindi naman mainit ang panahon. Ito ay sapagkat ito ay maaaring iniinuman ng mga duwende o ng ibang nilalang. Gayunpaman, mayroon din namang mga mabubuti at masasamang espiritu o elemento. Ang mabuti ay nagdadala ng swerte at kamalasan naman mula sa masamang elemento. Kaya mainam na gawin lamang ang paglalagay ng asin sa stante o kaya naman ay pagsasabit ng mga wind chimes. Takot ang mga bad spirit sa mga ito dahil nasasaktan sila sa tunog ng metal nito. Gayon din ang mga pag-iinsenso minsan sa isang linggo. Pantaboy ito ng mga negative spirits, pangtawag naman ng swerte. Sa kabilang banda, maaari ka namang mag-alay ng mga tubig, candy, tsokolate o wine upang mas dumami pa ang good spirits at mas lumapit ang daladala nitong swerte.
May naranasan ka na ba na ilan sa mga ito? Baka nga may duwende sa bahay mo. Subalit lagi pa ring tatandaan na ang pananalig pa rin sa may kapal at palaging paghingi sa kanya ng gabay ang isang mainam na pananggalang laban sa peligro at kamalasan. Mayroon ka bang kakilala na pinaglalaruan o naiibigan ng mga engkanto o mga elementong hindi natin nakikita? Papaano nga ba malalaman na ikaw ay napapasailalim na sa ganitong sitwasyon? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga natatanging dahilan at palatandaan na maaaring ikaw o ang iyong kakilala ay pinaglalaruan na ng mga elementong hindi natin nakikita. Engkanto, duwende, kapre, nuno, mga maligno at iba pang nilalang na pinaniniwalaang naninirahan din sa ating mundo. Mundo na hindi madaling ma-access ng mga pangkaraniwan o normal na tao. Bakit nga kaya kapag ka minsan ay may mga nababalitaan tayo na pinaglalaruan daw, pinahihirapan daw, at inaalihan ng mga espiritu o mga elemento gaya ng mga ito? Alam mo ba kung bakit nangyayari ito? Madalas kasi ang mga nilalang na ito na gaya rin sa atin ay may mga mabubuti at may mga masasama. At aminin man natin o hindi, dumarating na nga ang panahon na unti-unti na silang naglalabasan at nakikisalamuha sa atin. Senyales na nga kaya ito ng nalalapit na katapusan ng mundo? Ang mga elemento gaya ng mga engkanto ay madalas nakamasid lamang sa atin. At minsan, may mga tao na mas nais talagang mapag-isa, laging malungkot at problemado pa. At kung minsan pa nga ay sumusuko na sa buhay. O sa madaling salita, pinanghihinaan na ng kalooban. Sila madalas ang mga natitipuhan ng mga nilalang na ito. Sinusubukan kanilang ayain sa kanilang daigdig at kung maibigan mo doon ay tuluyan ka na nilang kukunin. At para mangyari iyon, kailangang pumanaw ang iyong katawang lupa at ayaw naman natin na mangyari iyon. Lalo na sa panahon ngayon na mas kailangan nating mas maging matatag, kung kaya gumawa ako ng listahan o mga senyales na nagpapahiwatig o maaaring magsabi kung ikaw nga ba o ang iyong kakilala ay naiibigan o nagugustuhan na pala ng mga engkanto o mga nilalang na hindi natin nakikita. Iisa-isahin natin iyan mula sa pinakasimple hanggang sa pinakamatinding maaaring mangyari.
Number one. Parati kang nakararamdam ng malamig na simoy ng hangin. Kahit pa nga nasa isa kang close na espasyo o silid, ito ang pinakasimple nilang pamamaraan ng pagpaparamdam. Number two. Ang paggalaw o pagtunog ng mga bagay-bagay sa iyong paligid na animoy kinukuha ang iyong atensyon. Number three. Madalas kang makarinig ng mga sitsit o tawag ng iyong pangalan, subalit wala namang ibang tao sa iyong paligid. Number four. Nagsisimula ka nang makakita ng mga anino o imahe sa dilim o sa mga lugar na hindi gaanong maliwanag. Number five. Ang mga pagkakataon naman na napapanaginipan mo na ang isang espesyal na kaibigan o nilalang na tanging sa panaginip mo lamang nakikita o nakakausap, ay isang way ng pakikipag-communicate o pakikipag-usap nila sa iyo. Ito ay animoy totoong totoo at tandang-tanda mo pa kahit ikaw ay magising na. Minsan ay dadalhin ka nga nila sa napakagandang lugar o mundo na madalas nababalot ng ginto. Number six. Kung sakali naman na ikaw ay dalaga at naibigan nga ng mga ito, sa tuwing may magkakagusto sa iyo o gaya nating mga tao, sila ay nagpaparamdam ng pagtutol o pagsiselos. Number seven. Magiging lantara na rin ang madalas nilang pagpapakita sa iyo na agad mo namang mapapansin. Number eight. Papasok na tayo sa pinakamatinding mga senyales na maaaring maganap kapag ikaw ay naiibigan ng mga elementong ito. Magsisimula na silang sumapi o sumanib sa iyo. Minsan ay hindi na nga ito mapipigilan. Number nine. Kung minsan ay literal nilang sasabihin gamit ang iyong katawang lupa na ikaw ay kanilang pagmamay-ari. Number ten. At ang pinakamatindi, kung hindi mo nga alam na siya ay sinasaniban o sinasapian at dalhin mo sila sa ospital at maturukan, ito ay maaaring humantong sa kamatayan. Kung kaya naman, madalas ay kinakailangang mayroon tayong matibay na pananalig sa Diyos upang hindi tayo mapaglaruan o maibigan ng mga ibang elemento.
Subalit maging ito man ay bawal din sa kanilang mundo ang makisalamuha sa ating mga tao. Subalit mayroon din talagang mga makukulit at pasaway na kagaya nila. Kung kaya, ang maipapayo ko sa iyo, parati tayong magdasal at ugaliing maging kontento sa ating buhay upang hindi sila mag-isip na ayain ka at dalhin sa kanilang mundong ginagalawan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.